So, mao napud to guys, going mi og zoo diri sa Berlin. Yeah. Hi, Amelie. Say hi. Yeah, together with Amelie. Yeah. Wala lang yung uban iyang mami. Kaya iyang mami is sick and yes. Ang mami niya si Sandra. And then going to the Berlin Zoo.
Tierpark.
Deer Park. Can you say Where we
Tierpark. Tierpark means animal park. We have two zoos.
Yeah, the first we went last time. That was
We stay before, but we
A mini zoo.
That was a mini zoo. That's not real important or the famous name.
Yeah. Oh my, awa, awa. Okay, we're oh, stop.
Okay, Jetzt haben wir Verkehr.
Stop. Muna siya guys. Ang di ba green kaayo sa Berlin? Sa lahat ka tanaw na yung mga punuan.
Always green?
Yeah. Always green, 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 green. Trees, grasses. Yeah, ano siya there is sa Berlin.
It's a real green city.
Yeah, it's a green city. So more to guys, going na mi sa zoo.
Kann man sich immer ja nicht vorstellen, wenn man in Berlin ist und so viel Grün kennt.
Bye-bye, Mama Ano pa siya, guys? <laughs> Going na mi sa zoo. Uban ko si Amelie. Amelie, very beautiful Amelie. Yeah, going na mi sa zoo. Nagpark lang mi sa car. Ano siya guys. Park lang mi kay dito mi sa free parking. Nag-una na si kuan Don Romantico. Nag-una na si GerBut. Ang buildings diri guys. Oh. Look at this. Berlin lang gihapon siya guys. We are still in Berlin. Yung mga hotels mo na kasagaran guys. Hotels na siya. Hotels. Hotel na siya. Yan, diri nagpalibot mga hotels. Biyaan namin ni Romantico. <laughs> Okay. Going na mi there.
Kannst gut lesen.
Okay. Nag-German ako ni siya nga. Ginagmay ra akong masabtan.
Bäcker bei Rewe.
Okay guys. Bye-bye mo machukchuk. Doon na mi sa zoo.
So guys, oh, nagkita-kita nami. Yung brother, yun ang brother. Oh, brother na niya. Tapos ang wife nasa likod with the daughter. Si Ragnar. And then si Carol, ang wife. Si Tristan tong naa sa trolley. And then Amelie. So, adto na mi, sulod na mi, adto mi sa entrance. Siya. Yung entrance, guys, oh. Unang entrance sa zoo. Na siya.
Wir müssen doch jetzt hier nicht angucken.
Yan, sila akong mga kauban karon. Akong mga kauban. Oop, oop, oop. <laughs> Sulod na mi, guys. Mag-entrance na mi. May mig entrance. O na sila. Sila, guys. O, na kay manulod po daw. So, mura to, guys. Bye-bye, mama. Chup, chup. Sulod na mi. Guys, o, nakasulod na mi diri. Ah, uh, na mi mga animals nga amo nakita. Sila, guys, mga bata jud may kasagaran kay zoo man eh. Hello, hello, hello. Padayon na pud mi, guys. Sus, ka-nice diri kaayo nga zoo, oh. Look at that, look at the place. Grabe siya. Grabe kaayo ka nice sa place. OMG. Look at the place. Daghan kaayo mga tao. Eh? Oh, he's running. <laughs> Yeah, he's enjoying. Kalami kaayo sa weather, guys. Grabe ka bugnaw. As in, init niya, bugnaw. So, nice kaayo, oh.
Noch 30%.
Nag-enjoy ang mga kabataan. <laughs>
Hältst du dich daneben?
Pagka nice kaayo. Oh, lami guys, sige ga. Lami kay diri sig walking walking, guys, no? Pagkabugnaw sa palibot. Nindot yung palibot, guys. Oh. Summer to, guys. Bye-bye mo. Chup chup. Tas baktas na po, guys.
Doch, trainieren.
Tas baktas na po. Nice Sa lugar, guys.
Okay. Haben wir vernommen? Machst du jetzt die ganze Zeit. Oha.
Was ein Bäuerchen?
Amelie. <laughs>
Bäuer.
Baktas, baktas. Yung kay baktas diri guys, kay so cool. Walay singot nga mahitabo.
Ja.
Forest.
Also sie haben wirklich deutlich mehr Platz. Und bei so viel mehr Platz haben sie
Green City jud in Berlin guys. The Green City.
Naja, man muss aber mit beidem irgendwie gucken, ne?
Naja.
Mehr Tiere sind mehr Kosten.
Das Schnappen könnte er machen, wenn er nicht auf meiner Schulter ist.
Ja.
Yeah. I'm enjoying my stay here in Berlin.
Du musst du runter, wenn du schnappst.
Immer nur
Very much.
Der hatte mir noch nie so richtig zugesagt.
Ein Schnapp auf meiner
Yeah, guys. Oh.
Die Gehege sind für mich immer ein bisschen
Oh.
trostlos.
Da, schau mal.
It's exit.
Ja, und das ist ein Ausgang.
<laughs> Okay, tanaw na pud mi. So mao to guys. Bye-bye mama. Chup chup. Guys, nagbaon man si Carol og
Wow.
bake na pizza. Ngaon na. Ang kaon. Ang duha ka bata tuwa dito sa ubos. Nadia ang beer. Beer, beer. Amelie. Amelie is coming. Amelie is coming. Naon ta guys. <laughs> Ragnar and Tristan. Ragnar is the brother of Roman. My gerbot.
Das ist ein sehr schöner Koch.
So yummy. Lami kaayo. Ikaon mo na nga dili gud maniwang. <laughs> Di maniwang mo na nga tambok yun. So mao to guys. Bye bye mama chup chup. Chup guys. Gid na makalikay diri og tamis kay nagpalit po sila ice cream.
Riech mal.
Yeah. Oh, ice cream na po. Ice cream, ice cream.
Noch über die Latte springt.
Imbes na dili na mo tagkaon og tamis. Umantay mahimo. Kay palitan man gid ta. Ice cream. Mo na ilang mo nang Deutsch Ice.
Zwei Solero.
Ano ang spelling?
Also ein Ben Jerry, ein Classic, zwei Solero und ein Nogger.
Ice.
Dann sind wir bei 19,70 Euro.
Siya, guys.
Haben wir das wirklich?
Ice. Ice cream.
Wer kriegt eins, ich möchte
Kaon na po tagtamis. Ginoo ko. Wa ko nagkaon kaayo ganina sa balay kay
Was, wenn erst nicht auf ist. Aber selbst dann, ich hab eher Durst als Bock auf Eis.
sige na mapaigo ang akong short. Paigo pa man gyapon hinuon. <laughs> Paigo pa, guys.
Ja, dann erstmal danke.
Bisag ganahinin na tanig.
Danke auch.
<laughs> Sa mura to, guys. Oh. Dankeschön. Dankeschön, dankeschön. Oh. Muna ako, guys. Uy, lupad, lupad, lupad. Oh. Sa mura to, guys. Bye-bye, mama. Chup, chup. Mwah.
Genau. Caballo ist Pferd.
Fiat?
Pferd.
Ah. Sa mura to, guys. Oh, mga tumi sa kabayo.
Das Pferd.
Das Fiat. Ang pagdagan sa mga flowers. Dagan mga flower. Adto mi sa kabayo, guys. Dagkuas kabayo diri, guys. Uy. Oh, very big kabayo there. Grabe siya. Oh.
Der kann rüberspringen. Der nicht.
Grabe ka dagko sa kabayo. My gosh.
Ja.
Maduulan lang na ninyo, guys. Grabe din siya kadagko. As in dako gid kayo. Wow. Gross.
Ich zumindest
Gross Fiat. Das Gross Fiat.
Junge Viecher, ein bisschen kleiner damals, haben ja auch damals hier.
Dako kaayo nga kabayo.
Und galoppiert. <laughs> Unter den Ritter.
The Gross, das Gross Fiat. Das Gross.
Mit seiner 60 Kilo
Ah, dako kaayo, guys.
Ja.
Hello, horsey.
Das ist okay, wo ist der andere?
Ah, dako jud kaayo kani baby pa. Kani grabe ka dagko.
Kein Problem. Deswegen sind ja so diese Ritterfilme, ist das so mit den
So, to guys. Bye mama chup chup.
Also völlig irre.
So, ano to guys, akong gitudloan nga pag i-open daw na siya, maingon ako, sama na po to guys. <laughs> Ako director. Ay, kumalingaw na lang ganing GerBut na ako kay may gani kay pag mayon kong video ko, oh, grabe sa niyang video, as in, taas kay ni nga video, guys, 3 minutes ni siya, ako lang giputol. Nga diha mga crocs. Kani siya diri nga part nga kani nga building puro gini Asian animals. Ito siya sa Asia na to siya nga crocs. Di lang ko makuan kung either sa Vietnam, Thailand, basta mga inaana siya, guys. Asia ni tanan mga tibuok building puro Asian animals. As in, naagay diri kuan kwaknit, guys. So wala pa lang na-apil ani nga video naa sa giputol ko man ni siya, 3 minutes man gud ni siya. Yes.
Naura gud na guys. First floor ni siya. Grabe naman ni katay ang mga sagbot, as in. Grabe na. Gikan pa na siya sa ubos ng sagbot hantod ni katay lang siya padulong sa taas sa first floor. Pagka nice kaayo ani nga zoo. 180 hectares. So more to guys, mumwa chup chup. Ah, 160 di ay. So mao na pud to guys, mao na pud to. Wala pa ta na human diri, no? Oh, naay mga nag-exhibition din nga mga monkeys. Oh. Pagkadahan kay mga bara diha guys, kay ganahan gid sila monkeys. Oh, napa si Amelie nga gwapa. Oh, miss guys. Forest pod ni siya nga gikoral siya guys nga delikado delikado jud nga makagawas ang mga monkeys, mao nga duha ka buok door anin niya. Kinahanglan pag open sa door sa inside, pag enter nimo, close dapat ang sa ikaduha kay basin mo gawas ang mga monkeys. Oo. Daghan kay na monkeys diya guys. Oh, nag lambiyog-lambiyog may gali kay dili ni pareha sa Palawan guys nga mangilog og mga pagkaon. Diri dili sila mangilog. Oh. Kay naa man sila food na gyudaan. Oh. Mga vegan ni sila guys, vegan. Mga gulay ra jud ang ilang kaunon. So mao ra to. Bye-bye mo, chup chup. So mao na pud sa guys, na shock ninyong auntie tungod sa kat tag-as kaayo guys sa giraffe. My God. Duha po na sila kabuok guys. Oh, magtiayon siguro na sila kay naa man sila baby anang nga gamay dito sa ubos. Yes guys. Oh, karon pa ko nakakita og personal na giraffe. Wow, grabe ka pangatag-as. As in, oh, look at that. Oh, naa na sila baby guys. So, ay, di lang siya maklaro. Na dito sa pikas. Na shock jud ko guys, as in. You know, karon pa nakakita ang inyong auntie og kuan, giraffe in person. As in, bibo sad mi kaayo guys. Kay nag-enjoy pod ang tanan. Samutan ako. Ako gyud ang pinaka-enjoy kay sulit pod ang akong bakasyon diri sa Germany. Oh, di ba? Oh, nangaon sila. Mga vegan na ni sila guys. Vegan ang kinaon. So, mao to guys. Mua chup chup. So, mao na pod siya guys. Oh, kani diri nga lugar or kaning part ni siya sa zoo nga gikan na jud tanan sa Asia nga mga animals. Kanang mga crocs diya guys, gikan na na siya sa Asia. Dili na sa Philippines pero na sa kuan man guys, na sa Vietnam, na sa Thailand. Oh, mga inana guys.
Wala na sa kuan mga western countries. Gilain nila guys ang mga Asians nga mga animals. Isa na siya ka building. Grabe pa nga nice kay ang ila pong mga tanom din ha guys, gikan pod sa Asia. Kana mga buwak, mga sagbot-sagbot o kana na bauo. It's a turtle. Siya guys, the turtle. Oh, ang mga sagbot diha gikan pod na sa Asia na magay pareho ana sa Pilipinas, daghan kayo. Mga sagbot, mga dahon, mga buwak gikan sa Asia ra jud guys. Oh. Yan, nice kaayo guys. Nag-enjoy gud ang inyong auntie. Sumora to. Bye-bye, mama. Chup chup. So, mao na pod so guys. Diri na pod ta sa mga eagles. Grabe, dagko kay eagles diri guys. As in. Di lang gyud nimo maklaro kayo sa sulod. Di maklaro sa video kay oh, doon sila guys sa sulod. Duha na sila kabuok dira guys. Perting dagko ah. Oh. Maayo pud kayo nga akong videographer kay gisunod-sunuran gyud ko oh. Usan kita na oh guys, unsay ngalan ani nga agila? As in, kuan daw ni siya guys, Europe, Europe. Dili gikan sa Europe, African eagle. Pangadagko lagi kaayo guys, as in. No, si Amelie to. Video-videohan ko sa akong GerBut. So, mao to guys, mama chup chup. So, mao na pod so guys, oh, dito ni sa may Tierpark o sa zoo na, nami sa sulod sa building. Look at that guys, world map. Kaluoy pod sa Pilipinas. <laughs> Murag wisik-wisik ra ta. Grabe kagamay. Look at the world map. Pagkadako kaayo sa kalibutan. Pero ang Philippines, murag tubig ra nga giwisik. Cherries. Oh, grabe. Tanan man ang mga animals, guys. Gikan sa lain nga mga countries nagtapok diri sa Tierpark sa Europa or Europe. Oh, nga tanan diha. Tanan klase guys, kung malibot lang ninyo ang 160 hectares nga zoo. Ah, wala gud na. Naa man po'y kuan animal sa Philippines. Kani nga kuan, kani nga sulod, puro Asians ni siya nga mga animals diri sa sulod nga building. Asians. Naa ko'y mga video ana guys later. So, mao ra to, bye-bye mo mo. So, mao na pod to guys, given the opportunity to feed the animals. Oh, diba? Pero kanilang pagkaon guys, amo ning gipalit €2. O kung sa kwarta na sa Pilipinas, 120 pesos. Oh, Sila guys, pwede mo magpakaon sa ila. Pero dapat kana ra gyung food nga gikan pod sa zoo. Dili basta-basta maghatag og pagkaon. Oh, kabibo kaayo. Yes. Malingaw gid sila, mga busog sila sa kadaghan sa guest or sa tourist. Kada naay gusto magpakaon, mo palit, pakaunon sila. Ang uban gud guys, kay sumulan na. Oh, dili na sila mukaon, mo likay na sila. Pero mostly ang ilang kaunon kana yung mga kuan, buo nga kanang pagkaon kay ang uban ana kuan naman siya kanang nadurog na. Kuan man ni siya guys ang ilang pagkaon kanang mga sagbot gani nga gi kuan gi galing and then gihimo ra pod og pagkaon para sa animals. Oh, very safe. Siya guys. So mao ra to. Bye-bye mama. Chup chup. So, mao na pod to guys. Pauli na mi after 6 hours of walking inside the park. Ginoo ko guys. 160 hectares. The biggest zoo in Europe. Europa? Yeah, in Europe. 160 hectares. Dili mahuman og usa ka adlaw kung imong tuyok. So, mao pa mi nakagawas guys. 6 hours of walking. Kasakit ko sa akong tiil, promise akong lapa-lapa sakit kaayo. Pero pag namo nahuman ang tibuok zoo.
6 hours and in the best case the half.
Yeah, grabe guys. Is it grabe kaayo? My goodness. <laughs> No, nagluya jud ko guys.